So magbubungkal po ako ng lupa, mga langga, para tamnam, magtanim ako ng kamuti langga. So dito langga, na-realize ko na hindi ako mabuburing talaga dito lang. Kasi kapag nasa bahay ako lagi lang, naluka na talaga, para talagang ano ba to? Dito lang is maka, in, maka ano, release ako ng mga pawis lang. Ayan. Balak ko sanang mag TikTok pala itong video ko. I-continue ka na lang lang ha. Dito lang, nawala lahat ng pagod ko lang. Kahit sa bahay bitaw lang no, kapag wala talaga akong ginawa, pagod na pagod ang katawan ko. Sa para bang parang maggabi na lang, lagi ka na lang nakababad sa cellphone. Wala akong magagawa dyan, no? Wala din akong maikuntin doon. So dito, naging okay talaga yung pakiramdam ko lang. So, kaya lang, pagdating ko dito, may ano, may kanding. Oh, buti na lang hindi kinain yung ano ko lang. Yung, yung ano ko, yung okra ko. Dami namang mga damo, siguro hindi yan kakainin, no? Ito talagang mga kapitbahay dito, oy. Hindi talaga mag-iisip. Marami na akong nabungkal lang. Kukontinyuhin ko yan for next video lang. Ito pa yung, ito pala yung nabubuhay na talaga yung tinanim ko lang, oh. Di ba buhay na sila lang? So, masaya na ang nanay.